since hindi po alam ni Secretary Bonoan, ang taong dapat tanungin ay si Congressman Saldico. Kaya po siya nagmosyon na kung pwede, imbitahan ng committee si Congressman Saldico. At yan po ay tinutulan yung mosyon niya ni Congressman Benny Abante. Pero may dalawang party list po doon, nasa BICAM lang, hindi ko alam yung small committee, ay nadagdagan sila ng 2 billion. Anong party list po? Kulat po ako na yung proponent ng mga dagdag sa distrito na to under BICAM is uh, si Congressman Saldico. 13 billion. Let me first ask you that in one of your hearings at the House of Representatives, where particularly the insertions have been discussed, I remember Representative Egay Erise and yourself were asking. That Representative Elizalde be invited in order for him to shed light on the issues being taken up in that hearing. Uh, am, I, am I correct, sir? Yes, Your Honor. And uh, this came up after former Secretary Mani Bonoan told the committee uh, that he does not know where or he does not know the persons responsible in putting the insertions during the BICAM conference. Is that correct? Your Honor, can I clarify that statement? Yes, please. Uh, ganito po yung nangyari dyan. No? So nagsimula, um, ang una nag-interpolate ay si, si, Congressman Erice. So sabi ni Congressman Erice, nung sa dulo na, sabi niya kay Secretary Bunoan, um, alam niyo ba kung ano yung, yung amount na nadadagdag sa Departamento um, pagdating sa BICAM? Ang sagot ni, ni um, uh, Secretary Bunoan at the time was that um, hindi namin alam dahil hindi naman kami part ng BICAM. Makita na lang namin yan pagdating ng General Appropriations Act. So yun po yung pinagsimula noon. So ang sabi ni Congressman Evisa noon, since hindi po alam ni uh, Secretary Bonoan, ang taong dapat tanungin ay si Congressman Sadiko. Kaya po siya nag-motion na kung pwede, imbitahan ng committee si Congressman Sadiko at yan po ay tinutulan yung motion niya ni Congressman Benny Abante. Bakit po tinutulan ni Congressman Abante? Um, uh, parang ang sinasabi po nila noon is that um, hindi pa pwede maging resource person ang isang uh, congressman. Kaya tin tinuloy ko po, kaya po ako nagsalita um, humingi ako ng pasya kay um, Congressman Erisa because he had the floor, if I could make a manifestation. Sabi ko, um, kung ganyan po, na hindi pa pwedeng resource person ng isang congressman, hindi na dapat ituloy itong um, investigasyon na to sa House. Kasi sabi ng chairman nung una, walang sasantuhin. Kahit congressman, kahit senador, kahit sino. Eh kung hindi po pa pwedeng mag-testify under oath, o hindi pa pwedeng resource person ang um, um, isang congressman ibig sabihin exempted yung congressman sa investigasyon yun po yung nangyari doon bakit po napakaimportante bakit po napakahalaga na kailangan malaman po natin kung sino-sino yung mga taong responsable doon sa pagbibigay ng insertions po uh, doon sa uh, sa bycam o kahit na sa iba pang mga sessions po kasi kasi kami po, ako po hindi ako member ng Bicam, no. So natuklasan na lang namin ito noong um, ako nalaman ko lang 'yan, I think March 24. March 24 ko na lang nalaman na ganun kalaki. Kala natin noong una Phil Health lang binawasan, DepEd lang. Um, later on, nalaman natuklasan ko po na yung mga flagship projects ng administrasyon, ipangulong BBM. Ibig sabihin po ng flagship projects, 'yan po yung mga foreign assisted projects ay tinanggalan po nila ng pondo para maisingit yung mga pondo na gusto nila isingit doon sa um, Bicam. So kaya po, um, ako rin, napakalaga po rin sa akin na maimbitahan si um, Congressman Saldico. At doon po sa House of Representatives, uh, meron pong small committee doon pagkatas ng second reading. So ang pag-insert is not only doon sa BICAM, meron pang insertion doon sa small committee. So since walang makakasagot niyan kung hindi si Congressman Saldico, um, yun po, request po natin na siya imbitahan. Alam po ba ninyo kung sino-sino yung uh, miyembro ng small committee na binabanggit niyo Sa House of Representatives po. Opo. Yes po. Ang chairman po noon is si Congressman Saldi ko, ang tapos Senior Vice Chairman ng Committee on Appropriations, Majority Leader of the 19th Congress, and Minority Leader of the 19th Congress, Your Honor. Sino po yung Vice Chair ng Appropriations? Senior Vice Chair si Congresswoman Stella Luz Quimbo po. Um, Sino po yung Majority Leader? Um, Congressman Manix Delipe po, Your Honor. Minority Leader? Um, uh, Congressman Nonoy Libanan po, Your Honor. Sa mga tweets, silang apat po ang nagkukompose ng small committee. Yes, Your Honor. Uh, ang nangyayari po, kasi alam ko rin naman po, dahil nagtagal din naman ako sa mababang kapulungan, kumisang po ay dalawa hanggang tatlong buwan po nating pinagdibatihan yung budget mag -ay pa nga po kung minsan nga inaabot tayo ng madaling araw at uh, katapos-tapusan ng sinasabi ninyo ay apat na tao lang pala ang uh, gagawa ng mga bagay na inyong uh, gusto sanang malaman kung anong nangyari. Tama po kayo, Your Honor, di ba po? Um, sabi ko nga, uh, mag magbibigay ng inputs yung mga, yung mga kasamahan natin. Tapos sa dulo pala, yung apat na tao lang ang magdidesisyon. At yung problema po doon sa apat na tao na yun, at least yung bycam po, may bycam report po yun eh. Makikita sa bycam report kung ano po yung original net budget ng isang departmento, Your Honor. Tapos, makikita po kung ano yung dinagdag or binawas, Your Honor, at makikita yung natirang pondo. Ang problema po doon sa small committee, wala pong ano yun. Di ba po, nung unang uh, araw namin ng budget briefing, nahandun po si Sekmina, nahandun po si, si Jose Cathy, um, hiningi ko na po yung uh, um, report ng, um, ng small committee. Kasi po, di ba, sa rules po natin sa House of Representatives, Section 39, kung di ako nagkakamali, pero baka mali ako, nakasulat po doon na after, uh, seven days after may pasa ang isang batas, or 15 days, pagkatapos mag-end ang session, dapat po i-file sa archives lahat ng reports tungkol sa isang house bill. So una po ako nagpahanap sa aking staff, Your Honor, ng records doon sa archives, wala pong mahanap. Kaya nung first day ng budget briefing, hiningi ko po. Um, wala din sila, hanggang ngayon, wala po silang binibigay. So ibig sabihin, sabihin sabi ko, kung walang, walang record yan, ang sigurado na nakakalam po niyan, Your Honor, is si Congressman Sadico. ko. Bago po tayo magpatuloy, let me acknowledge the presence of Senator Sherwin Gatchalian. Ay, wala po kayong nakita sa archive o ayaw po nilang ipakita? Hindi po kasi yung archives, alam niyo naman po yo honor, yung archives natin sa House of Representatives napakagaling po noon. Kahit yung um, deliberations ng 1987 Constitution, hanapin niyo po doon. Lahat transcript, journal, kompleto po 'yon. 'Yon wala talaga. At noong um, tinanong ko po noon, yung comsec, hindi po sila makasagot kung nasaan. Ang sabi ko nga pa-email lang sa akin, ang tagal na po noon, hindi in-email. So wala po talaga 'yon. At imposible naman na walang nakakaalam noon. Alam po ninyo, uh, meron po nga tayong tuntunin sa House of Representatives kahit na po yung kopya ng enrolled bill. May tatlong kopya po dapat na nandun po dapat sa opisina ng Secretary General. Uh, sinubukan ko rin po sanang manghiram nun kung meron pero hindi rin po nila naipakikita. Pero ganito po, so ayaw po nila talagang payagan na maimbita si Representative Saldico. Meron pang pagkakataon na kahit paano eh, nakita nyo rin po kung uh, sino talaga ang may kagagawa ng mga insertions uh, doon sa BICAM? Hindi po. Ang ginawa ko po, Your Honor, is nag-research na po ako kung sino po yung gumawa ng insertions. Pa, paano po kayo nag-research? Ah, ganyan po. Um, uh, noong, uh, okay, ang mahaba po yung history niyan, Your Honor. Um, uh, to be very blunt about it, di ba po, nung nabawasan ng flagship projects um, yung Pangulo, nung nakita niya po doon sa Sagaan na nawala yung kanyang malalaking proyekto, yung flagship projects ng gobyerno, um, naghanap na po siya kung saan napunta yon? So, wala po ako nung unang meeting, pero I think um, nagkaroon ng meeting, I think, ang dinig ko noong January, um, tinanong po yung Senate President, um, si Senate President Escudero, at tinanong po si um, Speaker Martin Romualdez, hiningi yung listahan noong um, mga um, insertions doon sa budget. O, pag alam ko, ulitin ko, wala po ako nung unang meeting, um, si Senate President uh, Escudero, binigay po yung listahan ng Senate um, amendments, no? doon, noong three days after the meeting. No tinawag po ako sa pagpupulong noong March 24, um, nalaman ko po na um, wala, pa pang binibigay yung House of Representatives at that time, in March 24. Kaya po ako nasama sa meeting na yon is para hingin na sa House of Representatives yung listahan noong mga um, insertions ng House of Representatives naman. So kaya lang po ako napasok dun sa usapan na yon. Um, March 24, 2025 was the first meeting. So dahil nga po sa paghahangad ninyo na malaman kung ano-ano yung mga insertions, kanino napunta at sino yung may kagagawan, uh, paano po nyo eventually nalaman kung talagang nalaman ninyo? Hindi, ganito po, um, Your Honor. So March 24, labas na paglabas ko doon, uh, kasi um, nagmamadali na no si Secretary Bunoan eh, kasi ang worry niya po noon, March 29 mag-election ban po, di ba? So hindi maaway hindi mapapagawa yung projects. At pag hindi po napagawa yung projects, e, e, apektado po yung buong ekonomiya natin, di ba po? So labas na paglabas ko, tinawagan ko po si Congressman J.J. Suarez, Kasi sabi sa akin doon sa meeting na yon, na since wala na si Saldi ko, ang kumakausap na lang um, sa mga department secretaries ay si Congressman J.J. Suarez. So ang ginawa ko po, Your Honor, tinawagan ko siya, hiningi ko po yung listahan, ng insertions. Pero nagtagal po, bago po nila na, ibigay sa akin, I think three batches bago po nila na ibigay sa akin yung kompletong uh, listahan po nung sa House of Representatives. Sa po ay kinausap niyo si Congressman J.J. Suarez, uh, nagbigay naman po ba siya ng informasyon na inyong hinihingi? Tinawagan ko po. Nung una, um, nagpabigay siya ng hard copy. Sabi ko pa, paano ko naman hahanapin to? Eh, um, hard copy pero nagtagal eh. Checking ko lang po kung anong date niya binigay. Basta hindi ka agad. Tapos, ang nangyari po noon, um, binigay rin in three tranches. Una, nagbigay ng isang batch. Pangalawa, nagbigay ng isang batch. Tapos yung isang batch na tagalan. So, sabi ko, um, uh, hindi ko po um, uh, check kung at hindi ko masasubmit sa executive branch kung hindi kompleto. So later on, napilitan namin silang ibigay yung kompletong listahan, Your Honor. Ano po ang nakita ninyo nung ibigay nila ang kompletong listahan sa inyo? Ano ginawa ko lang, Your Honor, is pinagkumpara ko po yung, um, yung, di ba po, admittedly, lahat naman po kaming uh, congressman, uh, pag, uh, pag, nakita yung NEP, ang natural na tendency naman hihingi ng extra para sa aming distrito. Okay? So susulat po kami. At least ako, sumusulat ako. So siyempre, um, nung binigay sa akin yung listahan, ang unang naisip ko noon, ang unang ko pong naisip is, kung ikaw congressman, hihingi ka para doon sa distrito mo. Hindi ka naman hihingi para sa ibang distrito. So, minatch-match -match ko po yung, um, yung data. Ang haba doon, hindi ko alam kung gaano karami. Ang una kong ginawa, kasi wala naman nakasulat na congressman doon. Ang nakasulat yung district. So, para malaman ko yung congressman, hihingi ko po kay, kay Yusek Cathy. Pinadala ko sa kanya yung file, and she can confirm this, she is here. Sabi ko, um, Yusek, Pakiisa-isa mo nga, oh. um, lagyan mo kung sino yung congressman kasi gusto ko i-compare yung proponent tsaka yung Uh, district. eh kung congressional district, hindi ko naman kabisado kung sino yung congressman doon eh. So ang sabi ko sa kanya, pakilagay mo yung pangalan ng congressman. So binalik niya po sa akin. Pagkatapos noon, um, sabi ko po kay congressman Suarez, ikaw naman, ilagay mo yung pangalan ng proponent. Sabi niya, bakit kailangan yung proponent? Eh kailangan syempre malaman kung sino yung nag-request. So later on, um, matagal, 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 hanggang nung sinabi ko, walang gagalaw dito, hindi ko ma-present -pre ito, kasi pinapaayos sa akin eh. Siyempre gusto ko, pag-present ako po, Um, dahil ako magpipresentan nun, kailangan kompleto yung data. So sabi ko, hindi ko masisimulan yung presentation kung hindi nyo ibibigay kung sino yung proponent. So later on, naibigay din. Hindi ko lang, wala lang yung telepono ko sa akin, Your Honor. Hindi ko ma check na andun. So mga tweet, naibigay naman sa iyo ni uh, Yusek uh, Cati Cabral kung ano-ano mga distrito yon. Yes po, Your Honor. At naibigay naman sa iyo ni uh, Congressman J.J. Suarez kung sino yung proponents doon sa mga distrito. Yes po, nagtagal. Kaya, ngayon po, uh, pwede ba niyong uh, sabihin sa amin kung... Uh, Uh, ano ang napansin ninyo kung ang pag-uusapan ay yung mga distrito at yung uh, mga proponents na nagbigay o naglagay sa mga distrito na yon. Ano hindi ano yung unusual na napansin niyo kung meron man? Your honor, ang una ko pong ginawa, syempre ako po yung ay magpepresenta. Ayoko naman na ako magpepresenta tapos mali pala yung data na ipipresenta ko. So ang una ko pong Chinec, your honor, is yung kasi di ba sa bicam, may nadagdag naman talaga po doon sa naputas. Okay? um, yun nga, ini-issue sa akin, insertion yun. Hindi ako makakapag-insert your honor. Kasi ako po ay hindi membro ng BICAM. So pwede lang po ako mag-request kung ano man yung pumasok doon sa BICAM. Eh yun eh, amienda na pinayagan ng BICAM. Okay? Ako. So, para hindi ako mapahiya, ang una kong chinek is kung tama yung pumasok so, yung sa distrito. Ne, yung sa akin muna. Yun na po, sa distrito. Niyo. Kasi alam ko po kung magkano yung nadagdag sa akin sa BICAM. Tumama naman po. Tumama. Kasi ang request ko noon is 1.1 o 1.2 ang pumasok po galing sa House of Representatives na request is 529 at meron po galing sa Senate na 121 po yata. Pero yung sa Senate is all classrooms po yun. So, nung tumama na, sabi ko, since tama yung sa akin, na nadagdag doon sa aking NEP, kumpiyansa ako na tama yung records. So, ginawa ko po, pinisent ko na po. Ano po yung nakita nyo sa ibang distrito na hindi masyadong... na very unusual. Palimbawa sa uh, dalawang probinsya ng Mindoro. Mindoro Oriental at saka Mindoro Occidental. Because I'm going to take advantage of the presence of the good governor of uh, Mindoro Oriental. Kaya ko lang po tinatanong. With no offense meant, um, Your Honor, kay Gov. Uh, Dolor and to my fellow congressman, ng district congressman, ang una ko pong napansin doon is lumobo yung, yung dalawang, um, dalawang Mindoro. Isang Oriental, isang o occidental. occidental. Ang NEP po nila is something... 2 between 1.5. Sabi na natin para safe ako. Hindi lumampas ng 2.5 yung... But, I have the figures, Your Honor. Kaya lang para lang mabilis po tayo, Your Honor. Hindi lumampas ng 2.5 yung net nila. Pero ang GAA po nila is... Um, Magkana 20 billion. So, nagulat ako. Sabi ko, um, with, in fairness doon sa mga district congressmen, Your Honor, hindi naman sa... Hindi po nila kaya gawin yun. Hindi kaya gawin ng, ng regular congressman na magdagdag. Hindi naman po sila miyembro ng Committee on Appropriation. Parehong first term congressman po yun. So hindi nila kakayanin magdagdag ng ganun kalaki. Kasi ang uh, hira po, di ba? In my case, um, nag-request ako 1.2 billion, ang na, na bigay lang 569. So paano naman itong congressman na to, makakapagdagdag siya ng ganun kalaki? So, Sine ko na po, sino yung naglagay ng mga pondo doon? Sige po. Tapos po, um, nagulat din ako kasi syempre, makikita ko doon sa proponent tsaka doon sa um, district congressman. Nagulat po ako na, um, for example, um, alam ko po kayo dating party list, Your Honor. Pero may dalawang party list po doon, na sa lang, hindi ko alam sa small committee, ay nadagdagan sila ng 2 billion. Anong party list po? Um, ako Bicol at um, BHW po. Eh, ang, ang, ang alam ko po, Your Honor, ang party list congressman, ang allocation po yata, kundi ako nagkakamali, but I'm sure you know better, is 100 to 150 million lang. Tama po yun. Kapag kayo po yung party list representative, tuwang-tuwa na po kayo pagka nakakuha kayo ng 170 million. So sinasabi po ninyo, isang dalawang party list yan, dalawang billion po yung nakuha. Sa Baikam po. Sa Baikam. So hindi ko na po na-check, your honor, yung ano, kasi one-man team to, ako mismo nag-ano-ano uh, ano nito eh. So, hindi... Balikan po natin yung sinabi nyo, uh, without any offense meant doon sa representative po dyan sa Mindoro Oriental at saka Mindoro Occidental, kayo na po ang nagsabi na... Parang wala naman sila sa kalagayan ng manghingi ng ganong kalaki sapagkat hindi naman sila kasing sikat ng isang Toby Chanko. Hindi po. Kung kayo nga po ay eh, <laughs> ng po. ganito, ay eh, kalahati lang ang naibigay. Sabi po nyo kanina, hindi sila lalampas ng at least 2.5B. Pero ano pong nakita ninyo, lumang, naging 20 sa mga tweed, magkano po yung nadagdag? Sa ngayon po doon sa inyong na no, no, nakita. 17, ganyan, di ba? From two, sabi mo 2.5 to 20, di 17.5. Tapos ang isang nakita ko po doon, under proponent, nagulat po ako, na yung proponent ng mga dagdag sa distrito na to, under by camp, is Um, si Congressman Sadiko na 13 billion. Sir,